Good afternoon everyone. Magandang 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 hapon na naman sa ating lahat and welcome na naman sa ating channel, Ang Buhay Ko sa Israel. Now it's December nine. So, ayan, update ulit tayo mga kapatid. Meron lang po ako nakita ito sa isang page na Stand With Us sa Facebook. So, pwede nyo po silang i-follow mga kapatid. This is a Christian uh, organization, a Christian page, Stand With Us. So, meron po silang pinost regarding po sa nangyayari doon sa Gaza. Sabi niya dito, Gazans, pag sabi mo na Gazans, mga tao doon, the civilians, have become more vocal in expressing their disapproval and censoring Hamas for its crime against humanity, as well as its alleged exploitation of Palestinians for terrorist purposes. Ibig sabihin, may mga talagang nagsasalita na mga kapatid. So dito makikita natin na napakakurap talaga ng government doon sa Gaza. Kaya hindi talaga sila, the moment na mag-start yung Hamas ng two thousand seven hanggang twenty twenty-three, talagang ang bagal ng usad ng economy nila kasi nga hindi ginagamit ng mga Hamas na ito yung uh, pera na binibigay ng U N, ibang bansa para sa mga buildings doon para maging maganda talaga yung Gaza. Imagine, instead na ilagay nila, ibigay nila sa mga mamamayan doon, ay ginamit nilang panggawa ng mga tunnels and mga weapons to fight against Israel. So, makita natin mga kapatid, indeed, pag corrupt po yung government, yung uh, kawawa yung mga tao, mga tao. So, this is the reason na kailangan talagang palitan yung government doon sa Gaza para magbumalik ang sigla ng bayan na ito mga kapatid. Ayan, update tayo. Meron lang silang uh, shinare dito. Ito po ay interview mismo doon po sa Gaza. So, tinitignan lang natin. Ito, nagsasalita na sila. So, this is not a fake news. So, this is one of the civilian there. Isang nanay na may daladalang bata. So, pakinggan natin.
لو بدي يبعثوا لنا مساعدة الدول اللي برا بتسمعني، بيبعثوا لنا مساعدة بس بأيدي آمنة عشان حقنا بروح. لو أقسم لك بالله
Grabe no? So tingnan mga kapatid.
أي مساعدة،
Kasi nga, di ba nung nakaraan nagkaroon ng ceasefire seven days? And imagine mga kapatid, sobrang daming buses, humanitarian aids ang pumasok po sa Gaza para po matulungan yung mga civilian. Kaya nga nagpayag yung Israel na ipasok yung mga uh, humanitarian aids na ito, mga pagkain. Kasi nga, andun yung love ng Israel sa mga civilians, mga mamamayan doon sa Gaza. Pero ito po yung nangyari. Makita natin yung pagkakurap talaga ng government. So kawawa dito yung mga innocent na mga civilian doon sa Gaza. So pakinggan natin yung interview na ito sa isang nanay na may anak.
أي مساعدة بس
Ayan o, send us humanitarian aid but on condition. So, binibigyan sila ng, ng aid, ng mga pagkain, pero may mga condition.
بشرط. لو بدي يبعثوا لنا مساعدة الدول اللي برا بتسمعني، بيبعثوا لنا مساعدة بشرط.
Ayan o, hope my message.
لو بدي يبعثوا لنا
And hope, sabi niyan, hope my message will reach all the countries of the world. So, i-share natin yung message na ito ng babae na ito na ini-interview.
اللي برا بتسمعني، بيبعثوا لنا مساعدة بس بأيدي آمنة عشان حقنا بروح.
Ayan o, grabe.
اللي برا بتسمعني.
Those who want to send aid should do so with people they can trust. So, ibig sabihin, kung magpapadala kayo ng mga humanitarian aid dito, ibigay nyo sa mga tao na maasahan talaga na siguradong makakarating sa kanila yung pagkain or yung mga support na binibigay talaga. Kasi sayang, yun yung gusto niya. Dapat merong may mapagkakatiwalaan talaga doon sa loob ng Gaza na talagang mahal niya yung mga tao para mapun- makarating talaga sa kanila.
ابعتوا لنا مساعدة بس بأيدي آمنة عشان حقنا بيروح. لو اقسم لك
You know, because, grabe no? And then sabi niya, because they take advantage of us and we don't get our rights. So talagang they are taking advantage, the government. Yung sinasabi niya dito, mga Hamas. So instead na mapunta sa kanila mga aid na ito, yung mga pagkain, mga, mga gamot, everything, andito mga kapatid yung panglalamang talaga. And sabi niya, we don't get our right. Wala kaming karapatan. Uh, nawawalan kami ng karapatan on this uh, humanitarian aid na dapat naman talaga para sa kanila.
حقنا بيروح. لو اقسم لك بالله
Yan ang, I swear to you that I beg people to bring my son food and bread. Grabe no, nagmakaawa pa siya na bigyan siya ng pagkain sa kayong anak niya.
من الناس مش خبز للولد عشان اكله. انتوا هيك تبعتوا لنا دعم بس
Yan, you send us humanitarian aids. Totoo naman mga kapatid, marami pong mga pagkain ang pumasok during that time ng seven days para sa mga mamamayan na ito. But sabi niya, but I swear to God.
اقسم لكم بالله ما بنشوف اشي.
Grabe no? I swear to God that we get nothing. So this is a, a woman speaking from Gaza mismo, the civilian, na wala talaga silang natanggap. Nakakaawa mga kapatid yung sitwasyon nila doon.
الا ايش؟ بيعطونا لايه؟ لما
You know, and only if we chase after them and beg, grabe, makakakain lang sila kung hanapin nila ito yung mga tao na ito, ang government na ito, at magmamakaawa sila. No, which is dapat naman talaga para sa kanila yung pagkain na yun, hindi para sa mga Hamas na ito.
ندللهم نجري وراهم.
وبيضحكوا علينا لما
You know, they Hamas mock us when we asked. So, imagine, this is the government of Gaza. Bata pa yung babae na ito.
نطلب منهم كمان بصيروا يضحكوا علينا.
بذلونا
They, humil- they humiliate us. Humiliate us. Grabe yung baba ng tingin nila sa mga tao na ito.
مسخرة وحسبنا الله عليهم،
Ayan o, may God take revenge on you.
بذلونا.
Hmm, ang Diyos na yung bahala na gumanti ng ginagawa nilang panglalamang sa kanila.
حسبنا الله ونعم الوكيل فيهم.
حسبي اي مساعدة.
Tingnan mo yung, yung, yung nag-i-interview, galit pa sa kanya, kaya kinat na mga kapatid. Marami pa yung gustong sabihin pero yung hindi ko alam kung sino yung nag-interview nito. Baka maka, maka-government din ng Hamas. So makita natin mga kapatid, it's the reality. Makakame up talaga that there are people there na ang pinaka-problem dito sa Gaza is the government talaga na yung Hamas na ito. They don't care for their people. So that's why we need to pray na talaga mapalitan po yung government doon and matanggal yung mga maling ideology na ito, radical views na ito, na dapat ay palitan ng bago, bago. So, ayan. Galing lang ito mga kapatid sa Stand With Us. So this is a, a news there na lumabas and yan nga, sabi ng babae, sana makarating ito sa buong mundo. So, let's share it. Ayan, so syempre kung bago ka sa channel, don't forget to like at i-share mo na rin mga kapatid ang video na ito. And see you again sa ating mga susunod na videos. Paalam.